Alright guys, magtawa dito ning bagong timing belt sa cummuter. Oh. So ato na nitawag guys. Oh. Okay guys, human nagtaod guys, nakakabisik guys, dali na kayo guys oh. Oh. Bago na siya, bago na siya tanan. Di na pwede dili na siya bago tanan no. Awa na ya. Yung tosser, yung bearing, yung belt, bago na tanan siya guys. Nakakabisik guys, basta mo itap lang to ninyo guys, kani oh. Hmm. Tap lang na siya ninyo, ana, dito. Dito sa ubos, sa crankshaft ug sa iyang supply pump dun to, kariyo. Basta, kato, niyo. Ay siya tap up na guys, na iya po siya marking dia, dia, dia oh, dia, dapit oh. Basta mag-igo na na siya guys. Timing na na. Pagka human yung tara ni guys, dapat tuyo ko na ninyo inyong i-rotate isa ka tuyo kay basin di ay na mutok ko. Para kung nito ko mausap pa ninyo balik kaysa paandar nyo dito. Bago ang barbula kung niyamba ka timing. Di ba? Yan na nakabisik guys. So next time, next na pod. Ah, oh. Kana siya. Luglog mo na gamay. Ito na siyang ligwatan diri gamay guys. Oh. Yan to sir. Atong ipa kuan ba gamay. Basta ipakuan gamay, ana gamay ba? Gamay lang god. Oh. Ro. Oh. Hugot na, kina. Go.